Ang nilalaman ng ating video.
Es como una respiración. Es como una... ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¡Aléjate! ¡Aléjate!
Mula sa kakaibang uri ng isang worm, ang aswang na nagtatago sa loob ng aparador hanggang sa tribo na dinarayo sa bansang Thailand, naririto ang siyam na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman ang video na ito ngayon sa TikTok, na kung saan, pinagdedebatihan ito ng mga viewers ang hinggil sa kung ano ang hayop o bagay na ito. May nagsasabi na isa itong uri ng worm na tinatawag na silverjack worm. May nagsasabi din na isa itong wire na gawa sa nitinol, subalit makikita ang patuloy na paggalaw nito sa video. Kayo, ano sa palagay ninyo kung anong uri ng hayop o bagay ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Sa Cagayan de Oro naman, isang gabi habang binabagtas ng isang motorcycle rider ang sinasabing kalsada na marami nang naaaksidente at nasasawi na motorista at pedestrian, ay bigla na lamang may aksidenteng makukuha ng kababalaghan ang kanyang dashcam. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang tao na animoy papatawid sana sa mismong dinadaanan ng motorsiklong ito, subalit nang lumingon at tingnan ito ng motorcycle rider, ay wala naman siyang nakita na kahit sino sa kalsada, kung saan niya nakita ang nasabing tao na papatawid. Subalit ang nakakapagtaka at nakakakilabot dito, makikita sa video na wala itong muka at tanging dark blur lamang ang makikita sa muka ng nilalang na ito. Marami ang mga taga rito ang nagsasabi na ang nakitang nilalang ng motorcycle rider na ito, ay maaaring multo ng isa sa nasawi sa aksidente sa kalsadang ito. Marami ang nagsasabi at nagtatanong na kung hindi ito isang supernatural na pangyayari.
Sino o ano ang kanyang nasagasaan at saan napunta ang kanyang nasagasaan? Para sa inyong opinyon, ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang nakakakilabot namang video clip na ito ay mula sa Reddit, na kung saan, habang nag-e-explore ang isang paranormal investigator na ito sa isang abandonadong office na gamit lamang ang isang flashlight, habang umaakyat siya sa itaas na palapag ng gusali, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang nakakakilabot na sigaw na nagmumula lamang malapit sa kanyang kinaroroonan. Panoorin ninyong mabuti. Maririnig ang isang boses ng babae na animoy dumadanas ito ng matinding paghihirap. Ito ay naganap sa itaas na palapag ng nasabing abandonadong opisina. Nang marinig niya ang nakakakilabot na panaghoy, dito ay agad niyang hinanap ang pinagmumulan nito. Habang papalapit ng papalapit ang nasabing nakakatakot na sigaw sa isang naka-open na pintuan, dito ay kanya itong sinilip subalit sa kanyang pagsilip, laking gulat niya nang tumambad sa kanya ang isang dark figure na animoy susugod sa kanya. Dala ng kanyang matinding takot ay napatakbo na lamang siya ng matulin papalabas ng nasabing gusali. Ayon sa mga viewers, ang sigaw ay nagmumula sa isang babaeng binibiktima at ginagawa ng hindi maganda ng nasabing nilalang o maaaring isang tao. Viral naman ngayon sa internet ang video na ito, na kung saan, ang lalaking ito, ay ibebenta sana ang kotse ng kapatid nitong babae na sa kasamaang palad ay brutal itong inatake ng di nakikilalang mga salarin at pinatay sa loob mismo ng kanyang kotse, isa't kalahating taon na ang nakakalipas. Matapos nitong i-record ang labas at loob ng nasabing kotse upang ipakita at isend sa mga potensyal na buyer, dito ay nakatanggap siya ng alarming na message na nagmula sa isang buyer, na i-check at pakinggan mabuti ang kanyang na-i-record na video. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti kung ano ang nakakakilabot na tinutukoy ng kanyang buyer.
Hey man, here's this, uh, here's my sister's car. Just wanted to make this video so you could have a look at it. She still runs good. Uh, she's a little dirty. She has a lot of miles on her, but uh, it can clean up nice. Here's the front, a little back. Here's some of the back.
But I don't know, uh, if you're interested, just uh, let me know what you think.
Maririnig sa kabuuan ng video ang panaghoy o iyak ng isang babae habang inire-record niya ang itsura ng loob ng kotse.
And uh, you know,
Matapos itong i-post sa internet ay agad itong nag-viral at inulan ng samot-saring komento at espekulasyon. Dito ay maraming viewers ang naniniwala na ang nasabing boses na nai-record ng lalaking ito ay galing sa kaluluwa ng kanyang kapatid na marahil na trap ang kaluluwa sa loob ng kotseng ito kaya nahihirapan itong mag-move on. Ang nakakatakot namang video na ito ay nagmula sa YouTube channel na Extinct File mula sa bansang Mexico. Si Kevin kasama ang dalawa niyang kasamahan na cameraman, ay pupuntahan at papasukin ang isang abandonadong village na matatagpuan sa Guadalajara, Mexico. Ang nasabing lugar ay inabandona at naiwang nakatiwangwang ilang taon na ang nakakalipas. Sinasabi din na ang nasabing lugar ay isang haunted, sa katunayan ay walang nagtangkang pumunta at pumasok sa village na ito. Ang village ding ito ay tinawag nilang the Red Zone, na ang ibig sabihin ay no-go area or walang gustong pumasok. Kahit na may ganitong kwento at sabi-sabi ang mga taga rito, dito ay hindi nagpaawat sina Kevin at dalawa pa nitong kasama na pumasok ng isang gabi sa nasabing lugar.
Uy. Adentro, adentro, adentro. ¿Escuchaste?
Batería de mi cámara ya está en rojo.
¿Qué pasa? ¿Está en rojo?
Pero iniciamos hace rato.
Ah, no mames.
Está en rojo, güey.
Llevamos catorce minutos, güey. La madre.
Está, está caminando en el techo, güey. Ah, otra vez, otra vez, otra vez. Arriba, arriba. Arriba, güey. Fíjate, fíjate si no hay alguien arriba. Fíjate si no hay alguien arriba, güey.
Güey, no hay nadie.
Ay, como que se... No hay que despegarnos mucho, ¿ok, cámara dos? No hay que... No mames. Cámara dos. Voltea, güey, voltea, voltea, voltea. Voltea. Allá, güey. Allá en esa casa donde estoy apuntando con mi linterna, güey. Ahí, ahí había una persona, güey. Ahí había una persona, güey, te lo juro, te lo juro. Se escondió, güey. Justo cuando pasé mi linterna por ahí se escondió, güey. Te lo juro, ahí se vio, güey, en esa, en, en esa casa, güey.
No mames, no es mamada.
No es mamada, güey. Fue en cuanto le pegué aquí con, con mi luz. Se agachó, güey. No sé si se agachó, se metió, güey, hacia la casa, güey. No hay que despegarnos mucho, ¿ok? No mames. No hay que despegarnos mucho, ¿ok?
Dito ay napatigil na lamang sina Kevin at ang dalawa nitong kasamahan nang makarinig sila ng isang bata na animoy papalapit sa kanila mula sa dilim. Makalipas naman ang ilang sandali sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito naman ay nakarinig sila ng nakakakilabot na ingay mula sa paligid. Dito rin ay nakaranas sila ng misteryosong biglang pagpatay o di paggana ng kanilang kamera sa loob ng labing apat na minuto, nang hindi nila alam ang dahilan ng pagmalfunction nito kahit fully charged naman ito habang sila ay nag-iimbestiga. Maririnig din ang mga footstep mula sa itaas ng bubong habang sila ay nasa loob ng nasabing mga bahay. Maririnig din ang nakakatakot na ungol na nagmumula lamang malapit sa kanilang kinaroroonan, subalit nang kanilang tinignan ang paligid upang hanapin ang pinagmumulan nito, ay wala naman silang nakita na kahit sino dito. Sa kanilang pagpapatuloy naman ng pag-e-explore, dito ay nakatanlo si Kevin ng isang dark figure na nakatayo mula sa isang bahay na agad naman din nagtago ng makalipas lamang ang ilang sandali. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Isa nga ba itong paranormal na pangyayari o baka naman isang homeless na tao lamang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang skinwalker ay sinasabing isa sa pinaka nakakatakot na nilalang na gumagala sa ating daigdig. Subalit minsan ang sinasabing pagpalya o pagsablay nito sa pagtra-transform upang magbago ng anyo, ay lubhang mas nakakatakot ayon sa iba. Kagaya na lamang ng video na ito na kung saan, ay sinasabing ang skinwalker na ito ay nagbabalak sanang mag-anyo bilang aso, subalit ito ay pumalpak. May nagsasabi na maaaring baguhan o batang skinwalker lamang ito kaya hindi pa gaanong makapag-transform ng maayos. Viral ngayon ang video na ito sa TikTok mula sa bansang Thailand, na kung saan, makikita ang grupo ng tribo na ito na dinarayo ng mga turista dahil sa kakaiba at kagalingan ng mga tribo na ito sa kanilang hunting skill. Makikita rin ang panghahabol ng mga batang miyembro ng grupong ito na hinahabol ang mga turistang ito na animoy hindi komportable ang mga ito na may nakikitang ibang tao na hindi nila katribo. Makikita sa video ang pagiging inosente nito sa ilang bagay, katulad na lamang ng plastic bottle na ito ng tubig. May mga nagsasabi din na baka naman nag-costume lang ang mga batang ito upang i-prank ang mga residente at mga turista na nagpupunta dito. Ayon naman sa ilang mystical interpretation o di kaya ay sa folklore at lokal na legends tales, ang ganitong tao ay hindi na bago dahil sila ang espiritu o nagsisimbolo bilang tagapagbantay ng mga kalikasan. At ang pagpapahid nila ng itim na substance sa kanilang buong katawan, ay naging tradisyonal na rin sa kadahilanan na nagsisimbolize at mayroon itong koneksyon sa Earth.
creatures at sa bathala na kanilang pinaniniwalaan. Sila ngayon ay itinuturing na tagapagligtas at tagapagbantay ng inang kalikasan. Kaya naman maraming mga viewers ang nagagalit sa mga turistang ito sa panggagambalang ginagawa nila sa mga tribo na ito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon dito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula kay Ruben Alanis na sinasabing ang bahay nito ay isang haunted house, lalo na at madalas itong pinagpapakitaan ng mga nakakatakot na itim na nilalang sa loob mismo ng kanilang bahay. Matapos ang mga nakakakilabot at nakakatakot na karanasan nilang ito, dito ay minarapat ni Ruben na lagi nitong ilak ang pintuan ng kanilang mga kwarto, upang walang makapasok na kahit anong nilalang dito. Subalit isang gabi, habang natutulog ang buong pamilya ni Ruben, dito ay bigla na lamang nakarinig si Ruben ng kakaibang ingay na nagmumula sa isang room na hindi niya gaanong binubuksan ito. Sa kadahilan ng kinatatakutan nila ang nasabing room dahil sa madalas pagpapakita ng nasabing nilalang sa loob nito. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanyang makikita sa loob ng kwartong ito.
Son las tres de la mañana y escuché un ruido. Vine a la cocina y escuché un ruido en el cuarto de la niña. De hecho, ya había grabado como algo en, en la cuna, como una, como una mujer de cabellera negra larga. Y entonces ahorita, curiosamente, escuché como un lamento. Creí que eran mis nervios, creí que era parte de, de no sé, algo exterior, algo eh, fuera de la casa, pero claramente ahorita que fui a tomar agua, eh, volví a escuchar un lamento. Voy con la linterna porque no quiero que nadie se, se despierte y se preocupe. De hecho, ya mi niña ya no duerme aquí por lo mismo. Decidí eh, nada más volverla a traer para acá hasta que las cosas se calmaran y parece que continúan. Y esto se vuelve cada vez peor. Eh, como que alcancé a escuchar algo. Alcancé a escuchar algo que es de este lado. Escuchen. Como una respiración. No puede ser. No puede ser, no puede ser, no puede ser, no puede ser. Es como una respiración. Es como una... ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¡Aléjate! ¡Aléjate! ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Puede ser, los perros ya están. Los perros están nerviosos también.
Puede ser, no puede ser, no puede ser. ¿Quieres? Nada. Puede ser, juro haber visto una cabellera negra otra vez. Pareciera ser la misma mujer de la otra vez. Pero aquí no hay nada y no hay manera de que se, se pueda estar aquí alguien. No hay nada. Tuviera. No hay manera de que alguien pudiera estar aquí. No hay manera. No puede ser posible esto, no puede ser posible, no puede ser posible.
Makikita sa video ang isang nilalang mula sa loob ng isang aparador na may mahaba at itim na buhok na direktang nakatingin kay Ruben. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay unti-unti itong nagtago buhat sa loob ng closet. Nang kanya namang agad tiningnan ang loob nito, ay wala naman siyang nakita at wala na dito ang nilalang. Nakuhanan niya nga ba ng kamera ang nilalang na nanggugulo sa kanilang tahanan? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral naman ang video na ito sa internet na kuha mula sa isang C C T V footage sa Riverland Berry, South Australia. Ang nasabing bahay ay sinasabing kaharap lamang ng isang sementeryo na kung saan ay nakatutok dito ang kanilang C C T V camera. Dito ay makikita ang isang hindi maipaliwanag na kababalaghan na nahagip ng kanilang C C T V camera. Panoorin ninyong mabuti.
Wow, she just got teleported there, no sh- and she's ready to walk again.
Makikita ang isang figure na may dalang briefcase ang bigla na lamang sumulpot sa kabilang gilid ng kalsada.
Wow, she just got teleported there, no sh- and she's ready to walk again.
Dito ay inisip ng nakasaksi na isa itong time traveler ang nakuhanan ng kanilang camera.
I can see her on this camera. Bang. I seen her.
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. Dito ay kanila din nakita ang attire at kakaibang appearance nito kaya naman kumbinsido sila na isa nga itong time traveler. May nagsasabi na maaring glitch lamang ito sa oras, o di kaya ay may rational or unconventional itong explanation sa kanilang nakitang ito.
Wow, she just got teleported there, no sh- and she's ready to walk again.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.